Hi guys, magandang gabi. Kahapon guys, super excited ako dahil habang nanonood kami ng ice hockey kagabi, may nag-message sa akin na mag-order raw siya ng apat na asay. So ito yung in-order ko galing sa Pilipinas. Pagbukas ko ng boxes, sabay padala ulit tayo, no? So ibabalot ko na to ngayon kasi ipapadala ko bukas. Buti na lang guys dahil yung maliit na plastic ko, yung post na ano ko, yung pang ginagamit ko mag-shipping. Apat na asay, hindi siya magkasya dito. Pero mabuti na lang, dumating kanina, nag-order ako na medyo malaki-laki. Kaya ang ganda talaga pag may negosyo ka na talagang gumagana, hindi mo na kailangan mag-alok. Minsan, tao na mismo ang naghahanap. So ngayon, kararating ko lang, sabay package na ulit. So ako naman guys is mabait ako sa customer ko. Kapag yung order nila is medyo mahal at saka marami, kapag mag-order sila kagaya ngayon apat na asay, so medyo mahal-mahal yan para sa kanya. So ang ginagawa ko, dahil marami akong handmade, nagbebenta din ako ng handmade kong bracelet. So nagfi-freebies ako. Lalo na kapag yung customer ko is madalas mag-order, tapos medyo malaki-laki. So ayan, nilagay ko dito. May handmade. Thank you. So ngayon naman guys, magbabalot tayo ng barley dahil may mag-order din ng barley, no? Ayan. Ito, order din ito kagabi. So, super happy ako at may nag-order ng okay. Yan ang advantage ng may ano, legit na kapag tunay yung product mo, hindi ka na mahirapan magbenta dahil mismo tao na ang naghahanap ng tao na mismo ang nag-order. Tapos mamaya-maya mag-order na lang ako ng sa online ng ano, pang shipping code. Kasi sa online ko lang din kinukuha yan.
Malaking tulong din sa customer ko kapag sa online ako bumibili ng shipping ko direct sa post office kasi ako na ang magbabalot, ako na maglagay-lagay lahat. Pero kung i-deliver ko lang sa post office, bibili ako ng stamp doon, lahat-lahat. So, ito aabutin ng more or less 200 sa pera namin dito. Ito more or less aabot ng 500 kung i-deliver ko lang sa post office ng bibili ng stamp or doon na babalutin. Pero kung ako nagagawa lahat-lahat, deliver ko na lang, wala nang gagawin ng post office. So, makamura ang customer sa shipping. So, yes guys. Yan na. Apat na asay, dalawang barley, so super happy. Thank you Lord sa blessing. And thank you rin sa mentor, sa mga tumutulong sa akin dyan sa Pilipinas. So, maraming salamat po. Pag wala kayo, is hindi ko ito makukuha dito sa Norway. So, thank you very much sa support. And God bless. More blessings sa inyo.